Hello, hello mga katigs. Magandang umaga na naman. At magbre-breakfast na naman tayo. Ang walang kamatayang cereal. Ang aking makulay na dessert. Itong dahon na ito, chocolate din yan eh. Ayan, oh, chocolate din. White chocolate din. Kaya lang, nakaganyan. Ayan, parang dahon. Yung bulaklak, tunay yung bulaklak. Yung bulaklak na yan, tunay yan. Ito yung panulak ko. Ang walang kamatayan brewed coffee na walang halong biro. At ang ilalagay ko sa aking oatmeal ay pure honey smacker. Ito yung agahan ko. Okay ito sa akin. Normal lahat. Pag ito ang kinakain ko, yung mga diet ko. Yung uulitin ko, sabi ko ng doktor ko, maintain your diet. <laughs> Okay daw. Okay, okay. Kaya takot ako kumain ng maraming saging, maraming cucumber, maraming beets, maraming spinach, avocado. Ayun ang malalakas ang ano, ang potassium. Kaya lang, kailangan din ng potassium kasi ang lalaki kailangan mayroon siyang potassium na parang 4,500 something like that eh. Eh, kung kumain ka naman konti-konti, mga ano lang yon, mga 300 lang ang ano doon, ang value nun ng isang servings, pwede pa rin kumain, kaya lang, konti-konti na lang. Okay. Bye-bye mga katigang. Kainan na. Kainin natin yung makukulay na dessert natin. Okay, okay, bye-bye. Ang ganda, ang ganda ng ano, pagkagawa ulit. Ayan. Lalo yung yellow, parang ano, parang ang sarap nung nasa gitna. Ayan. Parang nasarap ng gitna. Okay, okay. Bye-bye mga katigs. See you in my first 10 minutes break. Ito, breakfast lang ito. Hindi pa ako nakakapag-swipe. So, swipe pa lang mamaya pag nakakain ako. Okay, okay. Swipe clock in yung ang tawag namin, tawag dito. Clock in. Okay, okay. Bye-bye.